Hey guys! Another opportunity, another day, another opportunity, guys. So, nandito na naman tayo para sa ating pagtitinda. Ayan, so may bubuksan na naman tayong panibagong package. Yan, so ito naman po ay nakita natin sa isang shop and yan. So check nyo guys kung okay at pwede ito sa inyo. Yan, so let's go. Alright, so ito yan guys, oh. Ayan, so ang ganda ng pagkakapak guys, oh. Kita niyo ba? Ang ganda ng pagkakapak. Yan. So, ang tawag dito guys is hook. Yan, hook ang tawag dito guys. Yan. So, 6 inches yan. Ay, 1, 2, 3, 4. 4 inches yan. So, kung may ano kayo guys, gagawin na mga cabinet or di kaya tool cabinet para sa inyong mga pansarili sa bahay, sasabit nyo lang dito. So, gagawin nyo lang is may sasabitan kayo dyan. Pwedeng steel matting, pwedeng bakal, or doon sa plywood. Yan, nakasabit lang siya. Tapos, lalagay nyo dito yung mga tools ninyo. Katulad nito guys. Oh, yan, oh, diba may tools tayo dyan. Sasabit nyo lang yan dyan, dyan guys. Oh, kasabit na siya. So, organize guys yung ating mga gamit, di ba? Oh. Oh, ganyan. Oh, ano siya, nakasabit lang guys. So, ayan, di ba? Oh. So, ayan, marami tayong order guys, ano? Ayan, so if you like this video and if you like this kind of tools and yung mga binebenta natin, so just click the orange app link and the black app natin and ma-redirect kayo doon sa shop na binilan ko nito. So legit na legit, chrome coated po siya. So matagal siyang kalawangin, syempre matibay kasi bakal to. Yan. So meron pang ibang klase nito guys. So meron pa akong biniling isa nito pang pegboards naman. So ito naman po ay kahit saan po ito, pwede ito. At saka hindi natin kailangan ng pegboard. So ano lang sasabi. So yun guys, if you like this video, just click the link below and enjoy shopping. Okay? And syempre, please support my store and please support my videos for liking, sharing, and yan, watching my video. Thank you guys.